kami sa mama ni guys kasi di pa ay makita sa mayano place ng kung saan yung bukong tani lang doktor konsa ang piloto yes yes yawa maiyut pa yung kasi ang gugulo ng dalawa dito na kami sa mga guys ng family tree na ayang family tree bye bye it's the next sa waiting area. May napapalaro kami na ng mga bata dito sa waiting area guys. Ito ay family cleaning. Ay, family ka na ba siya? Ano ka? Dito kami. Naglakad kami guys kasi nga under <laughs> contraction yung road doon. Road niya doon ginagawa. Hindi alam niya Amo. So malayo pa kung iikot siya. Ayan, naglakad na lang kami kasi malapit na lang naman dito. Dito lang naman malapit. <coughs> naglakad na lang. Sarap lang namin. lang. <coughs> <coughs> hindi na Nanya, pwede na. Nanya, hindi mo na dros. Nanya, hindi mo na dros. mo

Ого, меня нагрябло. А у тебя там. Я тебя днём,